Hindi na pag-itambak-tambak.
Ito pala guys, pupunta kami sa ano, sa sinasabi nilang matagal na bukal dito sa loob ng kakahuyan.
Baka may mag-sponsor man to yan.
Puntahan namin ngayon. Samahan nyo kami guys. Yan ang dalawa kong kasama na nakakaalam dito.
Ano may mag-sponsor?
Kaso medyo masukal ang daan kasi ano,
Pag si Toto, mayaman sila yan.
puro damo.
At bigla, oo. May sponsor mo kaya?
Yan, puntahan namin yan doon.
Pakita mo si sponsor nga maayo man ang bulig nila. Malipay man siya nga.
Malayo, malayo, malayo pa.
Malayo pa. Hindi kaya mga likod yan nga may sponsor nga makita mo. May mag-sponsor.
Yan guys, malayo pa pala.
Gamit na kay kung diri sa ako. Pag siya sagop sa. Pag dito ya, una sa to sa bugon. Hindi naman ang bagay no.
Ang layo pala dito.
Yung mana kay wala man sila silang
Lapit na. Ito guys, malapit na pala yung bukal na sinasabi nila dito.
Ito na ito.
Marami palang naglalaba dito. Kita may mga ano pa, oh, labador. Tabi-tabi. Oh, ito ang ganda nga pala.
Yung na ah.
Ayun. Oh, nakita nyo. Oh, ang ganda dito. Yan, umaagos lang yung tubig sa maliit na butas. Saka ito pa oh. Ito maganda dito. Tingnan nyo maliligo ngayon kasama namin daw. Maliligo daw siya. Yan oh. Maliligo siya. Parang ano, hindi maubos yung tubig. Oh, tingnan nyo naman. Yung nilalabasan ng tubig dyan sa loob. Yan oh. Yun, ang laki oh.
Ano yung pinadayaw ko sinamuko.
Yun. Yun, ang laki ng nilalabasan ng tubig pala. Yun sa gilid.
Hindi namin paliguan na yung ubos niya.
Yun oh. Kaya pala marami ditong naglalaba kasi hindi maubusan ng tubig kahit tag-init.
O, tingnan nyo. Saglit lang binawasan, nandyan na naman ang tubig.
Puno naman.
Yan o, maagos lang oh. Maagos ang tubig doon galing sa maliit na ano ng bato. Butas sa taas. At saka ito yung maganda. Ito talaga yung bukal. Kasi hindi nauubusan ng tubig. Dito yung matikman mong pure na mineral saka ano, alkaline. Kumpleto ito dahil malinis ang tubig galing sa bato. Yan, galing sa bato yan. Hindi nga maubos-ubusan ng tubig kahit ano ka, tabo ka ng kabo. Yan oh. Yan.
Pakita siya ang kailig niyo.
Ito yung galing sa dyan sa ano, galing na tubig dyan. Lumakas na. At doon sa kabila. Kasi meron din doon sa taas. Oh, yung maganda lang dito sa bukal. Eh pwede kang mag-inom, pwede kang maligo, pwede pang igiban kasi malinis na malinis to. Oh, kita nyo naman yan oh. Sobrang linis. At dito naman, yun, galing doon sa ano rin ng ano, bato. Butas ng bato yung tubig. Hindi, so tinatabo lang, tinatabo. Yan, oh. Hindi basta-basta maubos yung tubig kasi sobrang lakas ng ano, ng ginalabas ng tubig oh. Kita nyo naman yan oh, bilis. Sobrang bilis. Oh. Yan talaga yung totoong bukal. Dahil sa butas ng bato nanggagaling yung tubig. Yan oh, saglit lang oh. Dami na naman. Saka malinis. Napaka clear na clear ng tubig. Para bang inano, yung pinadaan sa filter. Yan, saglit lang, ilang segundo lang yan. Ilang segundo lang. Puno na naman yung ano, yung parang inipunan tubig. Puno na naman. Dito po yan matatagpuan sa ano, Barangay
Bulakenyo.
Bulakinya.
Dito yung matatagpuan.
Purok Tres de la
Purok Tres, Bulakinya. Yung bukal ng tubig galing sa bato. Ito.